Madam Chair,
Kung di ho nag-withdraw si President Duterte, wala ho tayong naging problema.
o kung wala na tayong treaty, locate and arrest with a view to extradition. Hindi mo magawa ang extradition dahil wala na tayong treaty, di ba? So hanggang arrest lang tayo. Bakit mo biniyahe? Pwede mo namang isurrender dito sa local courts natin. Ipakulong mo dito sa Pasay.
So ang maliwanag,
Bakit mo, bakit mo pa si, eh, sinurrender?
Yun po yung ano eh, yun ang best judgment namin. Yun po ang tingin namin na mabuti po sa
hindi, ina-admit.
Ay.
ating bansa. Kasi tayo mismo nag-withdraw eh, nawala tayong treaty natin eh.
Kaya sumugal tayo sa surrender.
Kaya oo, oo, yun talaga ang, yun ang naging best judgment namin.
Pero ang sugal na yon, hindi nagsasaad na may obligasyon ng Pilipinas. Walang obligasyon talaga.
Hindi, yung ano, mas gustuhin kong intayin ang, ang, ang magiging ano, hatol ng Korte Suprema sa issue. Hindi ho natin kahit na ah, kahit magdamag po tayo rito, hindi ho magbabago ang paningin nyo at hindi ho magbabago ang paningin ko.
Andito rin yung, uh, yes, uh, Senator Bato, please.
Ma- Madam Chair, if I may, I, I just would like to uh, remind the Secretary of Justice that we are not here to determine kung sinong tama, kayo ang tama or kami ang tama. We are here para malaman yung katotohanan. Because somewhere along the way, alam namin may nagsisinungaling. Kaya gusto namin malaman kung anong tama. Eh, hindi po tayo, hindi po kami nagsasabi na tama kami. Tama si Justice Azcuna, tama po kayo. Yung, yung katotohanan lang po ang ating uh, uh, kinukuha dito. So, Madam Chair, if I may, yung, yung, yung very clear man dito sa diffusion coming from uh, I C C. Sinabi dito, action to be taken, locate and arrest with a view to extradition. Assurances are given that extradition will be sought upon arrest of the person in conformity with national laws and or applicable bilateral and multilateral treaties. Kaya tanongin ko sana si S O J or yung P N P, bakit sabi ni S O J kanina na extradition daw cannot be initiated by us, it should be initiated by the requesting party, either I C C or uh, Interpol. Am I correct, sir? Sila dapat.
Ah, tama po.
O, sila.
Dapat ho I C C.
I C C.
I C C po dapat.
Okay. So bakit yeah.
Yun po yung sa extradition. Pero surrender po, sa atin po yun.
Kaya nga, bakit wala man sinabi dito surrender? Extradition lang. Kaya nga, bakit hindi natin hinintay? Yeah, with a view. With a view to extradition, bakit hindi natin hinintay yung I C C na mag-initiate ng uh, extradition laban kay Pangulong Duterte? Bakit binyahe na kagad natin na uh, doon sa Interpol? Wala mang sinabi dito na kailangan natin i-surrender.
Kasi ang extradition po na nasasabi po sa Section seventeen ay meron pong treaty sa extradition, sa extraditing state.
Agad.
Kung ano ho, halimbawa, uh, ang I C C tsaka ang Pilipinas, kung tayo po member ng I C C, kailangan po ng judicial, ng judicial proceedings. Hindi na po tayo member ng I C C eh. Kung, kasi kung meron po, kung miyembro po tayo ng I C C, nakakatulong sana kay, kay President Duterte na hindi po siya ililipad. Eh, siya po yung mismo nag-atras ng ating membership eh.
Eh, kaya nga eh, eh ah, ako ah,
Kasi yung po yung malinaw na malinaw po na may treaty po na kinakailangan para ho magkaroon ng extradition. Eh wala pong treaty eh. Kasi nga nag-withdraw na tayo sa I C C. Kasi di ba treaty yung dati, sapagkat ang Senado po nag-concur. Nag-concur po sila sa, sa treaty. But unilaterally, it was, it was withdrawn by the President. Kaya po, ang nangyari dyan,
pero sir, ha, pero, pero sir, pero sir, ito, very clear man ito, sir. Oh. Ah, ako ha, hindi ako abogado, ikaw abogado ka ha, pero ako, ah, I just don't want to be emotional about everything.
mm-hmm,
Gusto ko lang talagang para malaman natin itong totoo dito. Ito, very clear na hindi naman na hiningi ang, ang surrender. Ang hiningi lang nila is extradition with a view to extradition. So sana, sa- sana
yung nga ho, extradition will fail, sir.
will fail.
Extradition will fail because wala ho ano eh, kung, kung ako tatanungin nyo ngayon, kasi nga wala nga tayong treaty.
So kung, kung
Are you
Kasi
will fail, will
are you
pursuant po eh.
fail, will fail, bakit pa natin sinurrender si Pangulong
admitting na illegal to?
Tsaka, tsaka ano ho, yung extradition po nakalagay sa batas, eh state party po ang isa pong tinitingnan natin.
Duterte?
Bansa po ang sinasabi sa Section seventeen. Ste- ano ho, uh, kung, kung yung mga koma nga, mga koma,
Sir, sir, nanggagaling, nanggagaling ito sa I C C, itong papel na ito.
hindi, pero yung sa Section seventeen nga, yung, yung ating batas nga, sinasabi nga, dahil sa mga koma na yan, ay ang, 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 ang mahalaga, state party po ang mag-a-apply ng extradition.
Galing.
Eh wala ho tayong treaty sa, sa state party o sa I C C kasi nga, inatras po ng, ng President Duterte
So bakit, bakit pa natin sinurrender? Bakit pa natin sinurrender si Pangulong Duterte?
kasi yung po yung sinasabi ng batas eh, may surrender.
Ha?
Yung po yung sinasabi.
May surrender.
Opo. Kaya that's what the law says. The law may be harsh, but it is the law.
Ay nako. At uh,
Very clear man ito, sir. Oh, extradition lang ang uh, pinakuha.
yun lang naman at uh,
Bakit, bakit tayo pini, pinilit na surrender?
hindi man lang naghintay for a request.
Extradition lang ang hiningi ng uh, I C C.
Kung di ho tayo umatras sa I C C, kung di ho inatras ni President Duterte yung ating membership sa I C C, talagang extradition po lalabas dyan.
O so kung umatras na tayo sa I C C, bakit pa kailangan pa natin, kailangan pa natin i-surrender?
Nawala ho yung treaty natin.
Bakit kailangan?
Nawala ho yung agreement natin, sir.
O sir, kaya nga sir, bakit pa natin sinurrender? Kasi wala naman tayo. To start with, wala na tayong Rome Statute na pagbabasihan dahil wala na tayong, uh, hindi na tayo membro.
Yun po yung option. Uh,
Eh bakit pa natin sinurrender?
uh, Mister Senator, Mister Senator, yun po yung option na binibigay ng batas sa authorities, sa, sa atin, sa amin po, sa, sa amin pong departamento at sa, sa atin po executive department.
What's the purpose?
Malinaw po yun. Ang surrender po ay isang option na pwedeng gawin.
Eh, ah,
Pero hindi yun ang hiningi ng Interpol. Maliwanag yun, hindi po ba?
Hindi kasi hindi ho,
Dahil nandyan sa binabasa natin, doon sa diffusion order, with a view to extradition, di ba? So,
yung uh, under extradition, sapagkat hindi nga tayo, wala na tayong treaty with I C C eh.
linundagan na ninyo lahat ng mga...
Nawala na nga yung ating membership. Kaya wala na hong extradition na, na route. Ang nangyari po, surrender route na lang po ang naiwan.
Ma- Madam Chair,
Kung hindi ho nag-withdraw si President Duterte, wala ho tayong naging problema.
o kung wala na tayong treaty, locate and arrest with a view to extradition. Hindi mo magawa ang extradition dahil wala na tayong treaty, di ba? So hanggang arrest lang tayo. Bakit mo biniyahe? Pwede mo namang isurrender dito sa local courts natin. Ipakulong mo dito sa Pasay.
So, ang maliwanag,
Bakit mo, bakit mo pa si, eh, sinurrender?
Yun po yung ano eh, yun ang best judgment namin. Yun po ang tingin namin na mabuti po sa
hindi, ina-admit.
Ay, mabuti.
ating bansa. Yun po yung aming paningin ng pinakamabuting gaw- gawin under the circumstances for our country. Yun po ang aming tingin, ang tama namin ginawa.
Wow.
Para nakakabigla naman dahil uh, uh, sinasabi ninyo, eh, wala na nga tayong uh, I C C, di wala tayong obligasyon.
Hindi, pero yung ano, ma'am, yung extradition kasi, pumapasok yan dahil membro tayo ng I C C.
Linundagan na lang ninyo.
Dahil nawala tayo sa I C C, wala na tayong option sa extradition. Kasi tayo mismo nag-withdraw eh, nawala tayong treaty natin eh.
Kaya sumugal tayo sa surrender.
Kaya oo, oo, yun talaga ang, yun ang naging best judgment namin.
Pero, ang sugal na yon, hindi nagsasaad na may obligasyon ng Pilipinas. Walang obligasyon talaga.
Hindi, ano, ano ho ito eh. Ang, ang obligasyon nito to, to the rest of humanity eh.
Eh wala na nga extradition.
Yun nga ho yun eh.
Eh di ano pa yung obligasyon?
Kasi yung sinusunod po natin, yung ating International Humanitarian Law uh, na uh, ninety-eight fifty-one. Uh, that, that is contained in Republic Act ninety-eight fifty-one, Section seventeen pa rin po. Babalik ho tayo rin muli.
Okay, uh, punta naman tayo ulit sa P C T C.
Madam Chair.